At Sentol, ito nasa linya na pala ng ating komunikasyon ang bagong talagang namumuno ng Criminal Investigation and Detection Group o P N P C I D G, si Brigadier General Nicolas Torre the third. Magandang umaga po, General. General.
Good morning, ma'am. Good morning, Senator. Uh, Senator Tol, magandang umaga po sa inyong mga tagapakinig.
Ay, maayong buntag, ah, General Torre. Ah, congratulations sa iyong bagong ah, designation. Nag-assume ka na ba? Hindi pa?
Mamayang hapon po, sir, uh, four o'clock.
Ay, congratulations. So, ano kaya ang ah, inaasahan natin sa bagong C I D G chief, ah, General?
Hindi.
Medyo, meron ka bang ah, gustong ipaabot sa ating mga taga-subaybay?
Ako ay nagpapasalamat, sir, sa ating Chief P N P, sa ating Presidente, sa ating D I L G Secretary, sa pagbigay sa akin ng pagkakataon na ma-head naman ang C I D G. Naging part ako niyan, sir, ng twenty twenty sa start ng pandemic kasi kami ang in charge sa contact tracing dyan sa C I D G. So, ako ay looking forward to work with the people of C I D G para ma-achieve ang mga missions na nakasulat para sa kanya, sir.
Ayun, at ah, sig- sigurado may mga may mga bago kang kakaharaping mga hamon dyan at alam ko malalag ma, makakaya mo yan dahil ah, maganda naman yung iyong mga pinakitang ah, performance during the last few months and years. Ah, at sana ganun din ang maipakita kasi mga regional offices din yan, di ba, General, ang C I D G?
Yes, sir. Opo, sir. Maraming salamat, sir, sa suporta. May mga seventeen regional offices tayo, sir, plus mga special offices, sir, na may mga specific functions.
Ah, magtatanong ako ng isang, ah, siguro wala pa nagtatanong sa'yo nito, yung, yung Sulu na natanggal sa B A R M, sinasabi ko ito. So paano ngayon ang, may, may C I D G B A R M ba tayo?
Come again, sir. Uh, I think it, it, it will be part of uh, Region nine, sir.
Ah, region na. Yung Sulu, pero may C I D G B A R M ba ah, ngayon? Wala.
Opo, sir. Meron, sir. Merong C I D G B A R M, sir. Meron po tayong regional office, sir, at saka may mga provincial offices tayo.
So under mo rin yun, C I D G B A R M kung sakali.
Y- yes, sir. Opo.
Ayun. At ah, siguro ma- mas lalong matututukan ngayon siguro, General, yung mga issue ng ah, smuggling. At uh, yun ba ay nasa poder mo rin?
Yeah.
Opo, sir. Among, among many other kwan, sir, concerns, I smuggling, sir, is also one of the concerns of uh, the C I D G, sir.
Oo, kasi ah, mamayang hapon ay pipirmahan ni Pangulo yung bagong ah, Anti-Agricultural Smuggling Act.
Wow.
At ah, isang mabigat na hamon siguro ito sa lahat ah, sa kampanya laban sa smuggling, lalo na, lalong-lalo na sa mga agricultural products na nagpapahirap sa ating mga kababayan, sa ating mga magsasaka, lalong-lalo na kung yung mga yung mga smuggled na yun eh nakikipag-compete sa ating mga local products, ah, General.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So sana makatulong ka doon.
Opo, sir. Talagang isa sa mga tututukan natin. Let's make sure that uh, walang unfair competition dito sa ating mga, especially sa ating mga local farmers, dahil talaga naman mga to, marami dyan sa kanila sustenance farmers. Kaya pag nilabanan ng mga produkto galing sa mga industrialized nations na napakamura ang production cost, eh, hindi naman patas ang laban.
Yo, tama, General. Cecil, may tanong ka kay General Torre. Maaga natin ginising to. Ete, maaga naman talaga gumising siya.
Aha, yes po. Mm-hmm. Yes, General, ano po ang marching order sa inyo ni uh, P N P Chief?
As of the moment, sir, wala naman, wala naman tayong, as of the moment, ma'am, wala naman tayong specific na orders uh, na special concern.
Mm-hmm. Aha.
Ang sa atin lang ay pamunuan lang C I D G at uh, may mga ibang inutos siguro sa ating dating chief ng C I D G, sir.
Mm-hmm. Aha. Mm-hmm. Ang, ang C I D G pala, General uh, Torre at Sentol, ang uh, crucial din ano, dun sa investigation sa mga illegal POGO operations na sinalakay. So kabilang po dyan yung sa Bamban at yung sa Porac. Pareho pong nasa court na po yung sa Bamban, nasa D O J naman po yung nandoon sa yung sinalakay na POGO sa Porac. Eh, meron po bang ano po, eh, kasama po ba ito sa mga patuloy niyong tututukan under your tenure, uh, General?
Yes po, marami po tayong mga special concerns na hindi yung especially yung mga crimes na nagko-cross ng boundaries at saka tinutulungan din natin ang uh, A C G, Anti-Cybercrime Group, especially sa mga uh, crimes na medyo ang scale ay medyo mataas para sa isang munisipyo or sa isang probinsya or even isang region na kanilang hawakan.
Mm-hmm.
So pag nag-cross tayo ng mga boundaries, especially regional boundaries, and pagdating na sa mga uh, cybercrime ay na, na tumutulong ang C I D G sa local at saka sa Anti-Cybercrime Group.
Mm-hmm. Actually, ang dami pong ano, ang daming uh, iniwan na malalaking ano po, uh, kaso no na inimbestigahan po ng C I D G under po ni former C I D G Chief Francisco. Kasama po dyan yung uh, pag-hunt down kay uh, dating presidential spokesperson Harry Roque, yung ding uh, yun din pong issue ng ano, although sinabi na po ni General Francisco na walang basehan, chismis lang ano, yung sinasabi na involved daw po yung isang dating P N P chief doon sa pagtakas ni uh, ni dating Mayor Alice Guo, pero on, on sa ilalim po rin yung panunungkulan, ito ay itutuloy niyo pa rin po ba investigation dito or uh, you see na hindi na po dapat pang uh, maipursige ang investigasyon?
Uh, ang mga investigation naman natin ginagawa, ma'am at sirs, ay hindi naman personality-centered yan. Ano? Titingnan ko lang ang papel.
Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, I'll just review the papers and uh, let's see if uh, where we will pick, what we'll pick up, and uh, we'll go from there.
Apo.
Opo, opo. Sige po.
Very good, oo.
Kasi paupo pa lang din si General Torre.
At, ah,
Opo.
oo, wala pa, hindi pa nakaka-assume. Mamayang hapon pa.
Opo.
Nga, pero kahapon, ma- mahaba-haba yung meeting ko sa P N P ah, leadership at ah, maraming maraming mga mga pagbabago in store for twenty twenty-five at ah, ah, hindi ko siguro <laughs> pwedeng banggitin dito pero very productive din yung meeting namin, General, with Chief P N P kahapon ng tanghalian at sa inyong ah, pamunuan at ah, siguro lahat nung ano mag, mag, mag ano yan eh, magiging synchronized lahat yan, lalong-lalo na when it comes to cybersecurity, ah, General.
Mhm.
Yes po, sir. Ah, maraming salamat, sir, sa suporta sa, sa ating P N P A at yan po ay talagang premier institution natin sa education ng ating at training ng ating mga ah, police officers.
Hindi, si ano ang kausap ko kahapon, si Chief P N P.
Opo, ang lawak.
Ah, magkakasama kami ng ah, team, team lot namin yung
Yes, sir. Opo. Opo.
Mhm.
ah, mga cybersecurity plans ninyo for twenty twenty-five.
Opo.
And I hope, ah, siguro General, pag na pag nandito ka na sa C I D G, ganun ka rin ka-transparent kagaya nung sa mga previous ah, postings mo.
Yes. Aha.
Yes po, sir. No problem, sir. Anytime naman, sir. Pag may mga kailangang ipahayag sa publiko or sa ating mga
Mhm.
Ayun.
Yes.
mambabatas, lalong-lalo na, at sa ating mga executives na nangangailangan ng data, eh, ibinibigay naman po natin and we make, we, I try, I try as much as possible to make myself available bilang resource person or kung S M E man uh, na kanilang kailangan, sir.
Mhm. Aha. Mhm. Oo. Lastly siguro, s- ano, Sentol and General Torre, dahil palapit na po yung election season, alam naman po natin yung karaniwang mga tinututukang mga krimen, mga gun for hire, private armed group, yung mga ili- yung mga firearms na walang lisensya.
Ayun.
Ito po ay kasama sa tututukan po ng C I D G.
Opo, kasi yan naman ang isa sa mga primary primary missions ng uh, C I D G, yung talagang uh, organized crime, uh, loose firearms, wanted persons, at iba pang mga major crimes na yun nga sabi ko na hindi hindi gaanong uh, makakaya ng mga local police units sapagkat uh, ang kanilang uh, scope ay nagko-cross ng geographical boundaries.
Aha. Okay. Maraming salamat and congratulations po ulit, General Torre.
Yun.
Maraming salamat din, ma'am. Maraming salamat sa uh, Senator Tol, sir, and uh, sa inyong mga tagapakinig. Magandang umaga po sa ating lahat.
Eh, good luck, ah, General Torre, sa iyong bagong ah, posisyon.
Mm.
Maraming salamat at uh, maayong buntag.
Maraming salamat, sir.
Yan, narinig po natin si General ah, Nicolas Torre the third ng bagong talagang C I D G Chief. Ah,